Ano gusto ng baby ko na yan? Ah, may gusto si baby ko? Ano gusto ni baby ko? Ano? Nagugutom na naman ng baby na yan. At nagugutom daw siya, natingin doon sa mesa eh. Anong gusto ni baby ko? Ano? Kakain. <laughs> Tumitingin doon sa mesa. Kakain ang baby ko? Ayun daw, kakain daw siya. Oh. <laughs> Nasaan yung pagkain ni Bibi? Nasaan? Ay, naantok ka na eh. Oh. Huwag ka na kumain, naantok ka na eh. Ah, Bibi. Nasaan ba si Bibi ko? Ayaw sumagot. Bibing liit. Nasaan ka ba? Wala, hindi ko makita si Bibing liit. Ano, chick boy talaga eh, oh. Nasaan si Bibing liit ko? Hindi ko makita si Bibing liit. Bibing liit. Sagot! Bibing liit! Ako, ayaw sumagot ni Bibing liit. Bibi! Sagot! Ayun, ayun naman pala si Bibing liit ko eh. Bibing liit! Ayun, si Bibing liit. Bibing liit! Ayun. Ayun naman pala eh. <laughs> Nangingi pagkain eh. <laughs> Bibing liit. Ito po yung hinihingi ni Shelo. <laughs> Ito yung kanyang tinuturo sa mesa. Sa nagsasabi po na gutom na gutom si Shelo lagi, hindi po yun ganun. Magana lang talaga siyang kumain kasi meron po siyang, bukod po sa kanin na kinakain nila dalawang beses sa isang araw, meron pa po silang ano, mga treats. Tulad po nito, ito yung kay Shelo, hypoallergenic. Kasi ganito yung nireseta sa kanya nung mga panahon na meron siyang sakit. Ayan na, nanghihingi na. <laughs> Teka lang ha. Hintay lang ha, hintay. Ayan yung tinitignan niya sa mesa eh, oh. Kung mapapansin niyo po, nakatingin sa mesa. Kasi nanghihingi siya ng gento. Teka, hindi ko mabuksan. Bigyan lang po natin ng ilang peraso kasi kumain na sila kanina. Baka masobrahan siya. Wala nang ano eh, oh. Mayor, alis ka dyan. Awayin ka niyan, Mayor. Dahan-dahan. Masamid ka na naman. Hindi nang inuya eh. <laughs> Hindi nang inuya ni bibi ko. Tama na ha. Tama na. Ang mga abangers, ayan. <laughs> Ah, clear. Tatawagin ko ha, clear.
Sorry. Sorry. Clear, tapos ka na, Clear. Sorry. Deep. Snoopy. Mayor. Sorry. Sorry. Astig. Perla. Janelle. Iron. Lips. Bibi. Goku. Caramel. Polo. Polo. Sarah. Barak. Sino pa? Copper. Uy, Caramel, maghintay. Bibi ko. Nasaan si Bibi? Snoopy, ito pa sa'yo. Mayor. Snoopy girl. Perla pot. Bibi, sorry. Okay. Yung iba pong wala dito, nasa labas kasi pinapawiwi ng kanila Papa Fernan.